Hello guys! So, ang topic natin for today, mga dahilan bakit iniiwan ng lalaki ang babae. Kaya kung nakaka-relate ka, panoorin ang video na ito. So without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. So, yung mga dahilan na sasabihin ko rito ay hindi 100% accurate, but most of the time, majority sa mga ito ang mga dahilan. So, alamin na natin ang mga dahilan kung bakit iniiwan ng lalaki ang babae. Number 1, ito, yung pinairal mo ang puso mo. Hindi mo ginamit ang utak mo. Alam nyo, unang-una pa lang kayong magkakilala, nagliligawan pa lang kayo, nililigawan ka pa lang, doon pa lang, nakikita mo na yung mga red flags sa lalaki na yan. Alam mo na, pero nanaig ang puso mo, di ba? Maaring yung lalaki ay talaga namang gwapo, macho, malambing. Lahat ng ipinapakita sa'yo ay talaga namang nakaka-inlove. Kaya yung mga negative na side niya ay nabulag ka na, hindi mo na nakita, di ba? Ipinagkibit balikat mo na lang yung mga negative side niya hanggang sa point na naging kayo na, naging magpartner na kayo. So after ng cloud 9, ng umpisa ng pagsasama nyo, lumabas na yung totoong kulay ng lalaki na yan. Yung mga negatibo, naglabasan na. O, di ba? Kasi hindi naman maitatago yan forever. Lalabas at lalabas yung mga totoong ugali ng lalaki. Yan ang isang dahilan. So, ayan po, ang number 1. Number 2, ito, yung two-timer talaga yung lalaki na yan. Yan na yung sinasabi na inborn. <laughs> Totoo nga ba na may inborn na babaero? May nagsasabi na totoo, may nagsasabi na hindi. 50-50 ika nga. Pero kapag talagang yung lalaki ay pusakal na babaero, mahirap nang i-control yan. Kaya kapag nasa isang relasyon, ang lalaki na yan, hindi yan makukontento talaga. Maghahanap at maghahanap pa rin ng iba. Siguro sa umpisa, napipigilan pa niya. Meron pa siyang hiya. So, kapag wala na, kapag naging kampante na kayo sa isa't isa, doon na siya aatake. At doon na ilalabas yung pagiging palikero niya, babaero niya. Kaya kapag iniwanan ka ng lalaking yan, Wala na tayong magagawa kasi simulat sapul ay two-timer talaga siya, babaero na talaga siya. Number 2. Number 3, eto, yung meron na siyang iba. Lumalabas na yung tunay na ugali ng lalaki na yan, di ba? So, iniisip na lang niya yung pansarili niyang kapakanan. Wala na siyang pakialam kung malalaman mo na meron na siyang iba. Basta ang gusto niya, maging masaya lang siya. Di ba? Iniisip lang niya yung sarili niya. Kapag dumating yung time na bigla na lang siyang hindi umuwi, alam mo na kung nasaan na siya. Nasa iba siyang babae. So, hindi mo na makontrol ang ganyang uri ng lalaki. Kasi yung mindset niya ay talagang self-centered. Yan yung mga merong mga narcissist na behavior. Kaligayahan lang nila ang priority nila. So, ayan po ang number 3. Number 4. Ito, yung nagsawa na siya. Literal na nagsawa. Alam nyo, sa umpisa talagang andyan yung pagmamahalan, di ba? Lahat ay masaya. Ang nangyayari dyan is akala mo walang katapusang kaligayahan. Pero dumarating ang mga problema. Lahat talagang lumalabas na ang lahat-lahat ng challenges sa isang relasyon. Lumalabas na ng ugali ng bawat isa. Yung ugali mo, yung ugali niya, nagkakaalamanan na kayo. At yung mga negatibo, naglalabasan na rin. Kaya yung lalaki na yan, ginagawa ng dahilan yung mga nakikita niya sa iyo para umalis na sa piling mo. At idinadahilan niya na nagsawa na siya sa relasyon niyo. O, di ba? Sabi nga nila, kapag tunay mong mahal ang isang tao, hinding-hindi ka magsasawa. Yan ay kasabihan sa isang perpektong mundo. Pero walang perfect, ika nga, di ba? Lahat ay nagbabago, di ba? Alam natin, walang permanente kahit sa feelings ng tao ay nagbabago yan. So, kung dumating yung time na sinabi sa'yo na nagsawa na siya sa'yo, hindi mo na yan pwedeng pilitin na mag-stay sa'yo. Walang permanente kahit sa mga feelings natin. Nagbabago yan. So, ayan po, ang number 4. Number 5, ito, yung hindi na kayo nagkakasundo. Di ba? Nung umpisa ay talagang lahat, oo, lahat ginagawa nyo, ang gusto ng bawat isa, pinagbibigyan, kasi nga, umpisa pa lang, di ba? Pero kapag tumagal na, tumagal na yung pagsasama nyo, meron at meron kayong hindi na pagkakasunduan. So yung mga bagay na yan, habang tumatagal, ay mas nadadagdagan, mas lumalaki, mas nag-aaway na kayo. So, kapag ganyan at hindi kayo nagkakasundo, hindi kayo nagbabati, hindi nyo inaayos yung mga bagay-bagay na pinagtatalunan nyo, Darating at darating yung time na talagang magiging dahilan yan para ang isa sa inyo ay aalis, iiwanan ang isa. Kapag hindi nyo naayos yung mga bagay na yan, yung mga dapat ayusin, so walang mapupuntahan yan, kundi ang iwanan. So ayan po, ang number 5. Number 6, ito, yung ginamit ka lang. Nung nagliligawan pa kayo, syempre ipinapakita nyo ang the best ng bawat isa. Yung lalaki, na-attract siya sa'yo dahil maganda ka, sexy ka, at maaring pinagpala ka na anak ng may pera. Ibig sabihin, mayaman, ganun, di ba? So yung lalaki na yan, yun yung mga qualities na hinahanap niya. Talagang pinurso ka at siyempre naging kayo, naging magpartner na kayo. Siyempre bilang magpartner ay nakuha na niya yung mga gusto niya, o, di ba? Pero habang tumatagal, ay siyempre lahat naman ay nagbabago. Maaring literal na unti-unting nawala na yung kaseksihan mo. Medyo napapabayaan mo na yung sarili mo. Tapos maaring yung kayamanan mo, yung pera mo, ay unti-unting nauubos. Yung lalaki na yan, na user, sabihin na natin, talagang sinasamantala lang niya kung ano yung makukuha niya sa'yo. Kapag alam na niya na medyo pakunti, pawala yung mapapakinabangan niya sa'yo, iiwanan ka na niyan. Maghahanap ulit yan ng bago at yung may mahihit-hit ulit niya. Yan yung mga F-boy, di ba? Mga user yan. Kung ano yung mapapakinabangan nila sa babae. Kapag ubos na, wala na, alis na. So, ayan po, ang number 6. Number 7. Ito, yung hindi compatible sa kama. Kapag hindi na kayo nagkakasundo sa kama, sa SEX, mataas ang chances na mapupunta yan sa hiwalayan. Hindi ko nilalahat, pero mataas ang chances na ganun. Kung yung buhay sa kwarto ay wala na, ano bang i-expect mo? Ano ba yan? Magtitingin na lang kayo lagi, di ba? Yung bagay na yan, talagang dapat yan ay ibinibigay nyo sa bawat isa. Mag-effort kayo, gumawa kayo ng paraan para mas mapaligaya nyo ang bawat isa sa pamamagitan ng SEX na yan. Kaya kung wala na, wala na. So ano pa ba? Wala na. Iiwanan ka talaga niyan. Promise, di ba? So ito na naman, may magsasabi na naman dyan na kapag iiwanan ka, iiwanan ka talaga. Eh kaya nga ito na yung mga dahilan. Actually, yung mga dahilan na to, mas kinuha ko yung bad side ng lalaki. Napansin nyo ba? Yung bad side ng babae, hindi ko masyadong sinabi rito. Pero marami rin yan. So kung gusto nyo ang mga topic na ito, pwede naman natin ituloy. Napakaraming dahilan yan. So yan po ang number 7.
2,000 years later.
So, ayan po ang mga dahilan kung bakit iniiwan ng lalaki ang babae. Napakarami yan. Pero ito lang yung ating pinagsaluhan. O, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.